So dito po mga ka-farmer, yan, napapansin nyo si Pogi, hirap siyang maglakad. So ipapakita ko sa inyo kung paano namin siyang gamutin dito, dahil nga po ang kanyang una dito sa may part ng unahan niyang paa, yun ang namimilay or mayroong sugat. Yan ito. Pinahuli ko po siya, tapos yan, nakatali na po siya.
Ay, uod. Ay, kuan to kuan.
Titingnan namin ngayon ang kanyang sugat kung anong meron.
Sing simbos?
Meron nakatusok o meron siyang mga kung anong di, nakalagay po doon. Dito yan, na-close up na po na meron nga talagang uod. So nabahay na siya ng uod, binahay na siya ng langaw. Ito yung mahirap po gamutin sa baka, lalo napakalaki niya. Yan, ginamit po, ginamot namin siya dyan. Nilagyan namin siya ng gamot sa paa. So mostly ang nilalagay namin dito mas matapang na ng gamot para po mas mabilis po matanggal yung uod. Napansin niyo siyang mas medyo ika-ika pa siya maglakad. Yan. Pero medyo okay na siya. Okay na yung paglalakad niya. Kahit na medyo masakit siguro niya yung hakbang. Okay na yun. Dito, kikita niyo siyang nang magkasama na sila lahat. Yan, si Puti. Tapos si Talinga, yung Talinga, pansin niyo buntis siya. Tapos to si Punkan. Yan. Malaki din ang katawan ni Punkan. Tumaba na siya. Yan. Dito, pupunta sila dito sa may part dito. Binigyan kasi po sila ng mga asin dito sa kanilang lalagyan. Ito na yung si Punkan, oh. Ganda yung katawan niya. Talagang mapansin mo malaking tiyan niya. So marap, malapit na siyang manganganak. Yun. Sa pagbabaka kasi minsan talaga, kahit nasa wild sila, hindi pwede silang hayaan na lang. Sa umaga at hapon, titingnan mo po kung ano pong nangyayari doon sa mga baka. Dahil po minsan nagkakaroon talaga ng insidente o anong ma-observe mo doon. At least sa una pa lang, magagawan mo ng paraan para hindi po lumala. Katulad nito ni Pogi, napansin na po siyang naika-ika yung kanyang paa.
Ah, sinda magkaon na.
Yung pala, nagkaroon na siya ng sugat doon sa may banda kuko, sa pagitan. So sa ganitong laki ng katawan ni Pogi, mahirap po talaga siyang gamutin. Dahil kailangan mong maghanap o kumuha pa ng mga tao na tutulong dahil nga po nasa wild po siya.
Buhusan nyo ng asin nyo, ha?
Mahirap po siyang hulihin tapos itatali dahil nga po andun yung instinct ng baka na lalaban.
Buhusan nyo na.
So ito yan, binibigyan namin sila dito ng mga asin. Kumakain sila dito. Pero ang pagbibigay namin ng asin, mayroon din siyang limit. Sa isang linggo, halos is- isang beses lang dahil nga po hindi naman nila yan kinakain ng madaming madami. Pag na okay na po yung panlasa nila, yan iniiwanan naman nila tapos babalik naman sila ulit pag gusto naman nilang kumain. You know, dito marami pang marami pa silang asin na ano, nasa kanilang lagayan. Yan, tapos yung iba, umaalis na rin tapos tuloy-tuloy na sila sa kanilang ano, pagkain ng mga damo. Magagandang damo ngayon dahil nga po sa season na to medyo maulan. Saka maganda yung ano nila, pagkain. Then sa pag ganitong pagbabaka, yung area ng ba, ng pag ng damo dapat makonsider mo din sa bilang ng baka. Dahil nga po pag mas marami yung baka at kukunti yung area ng pagkakainan nilang damo, hindi rin okay dahil mamamayat yung mga baka. So dito na lang po mga ka-farmer, pa-support na lang po ng aking video, pa-like na lang po at pa-subscribe. Thank you po. God bless.